Walang patid ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa iba't ibang lugar sa bansa, kabilang na ang ating mga kababayan sa Eastern Visayas. Si Kenneth Paciente sa detalye. Rise and Shine, Kenneth.
Eastern Visayas naman ang naging target ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa pamamahagi ng Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folk and Their Families o P A F program. Dito nakatanggap ng tig ten thousand pesos na cash assistance ang seven hundred fifty-six El Nino affected farmers. Mula yan sa indemnity check na natanggap ng provincial government ng Leyte na nagkakahalaga ng seven point five million.
Ayon sa aming mga datos, higit dalawampu't tatlong milyong piso na pananim ang napinsala dito sa Region eight na ikinalugi ng higit limang daang five hundred magsasaka. Ah, hindi sa Region eight to. Ito is for the Leyte provinces, Biliran, Southern Leyte at saka Leyte. Kaya naman sa okasyong ito, minabuti ng inyong pamahalaan na bibisita sa inyo upang magbigay ng suporta na makabangon, kay, nakabangon kayo muli sa inyong, para sa inyong kabuhayan.
Sa kabuuan, aabot sa apatnapung milyong pisong halaga ng financial aid ang naibigay na tulong ng gobyerno sa lokal na pamahalaan ng Leyte, kabilang na ang Southern Leyte at Biliran. Dagdag pa rito ang tig limang kilong bigas sa lahat ng mga dumalo, ten thousand pesos mula sa D S W D para sa one thousand beneficiaries, anim na milyong pisong halaga na tulong mula sa Tupad program ng DOLE, higit tatlong daang libong pisong halaga naman na training funds para sa pagsasanay ng mga magsasaka na nais maging healthcare workers ang handog ng TESDA.
Para naman po sa ating mga mangingisda, magbibigay ang B F A R ng tatlumpung bangka na dimotor, mga materyales at feeds para sa pag-aalaga ng bangus at tilapia at ilang kagamitan para sa pagpapalaki ng seaweeds naman.
Mismo ang Pangulo rin ang nagbigay ng farm machinery and equipment para sa kooperatiba ng mga magsasaka kabilang na ang mga traktor na makatutulong sa kanilang pagsasaka. Laking pasalamat naman ng ilang mga benepisyaryo sa natanggap na tulong mula sa pamahalaan, lalo na't malaking dagok sa kanilang kabuhayan at kita ang naging epekto ng El Nino.
Ito na ang uh, bali pangunang uh, step, step para makapagtanim kami ulit. Sana makapagbigay ng uh, pang uh, permanenteng tulong katulad ng permanenteng irigasyon para sa aming mga palayan.
Lalo ng financial na binigay ngayon. Hindi, hindi, ngayon ako na. Malaking tulong ngayon ako nakatanggap na ganong financial eh.
Kinilala naman ng pamahalaang panlalawigan ang inisyatibang ito ng Pangulo.
Umiikot siya para harapin kayo At suklian yung sinupo- suportang binigay ninyo sa nakaraan na eleksyon. Ang pag-ikot niya ay serbisyo.
Tiniyak din ng Pangulo na mananatiling tutok ang pamahalaan sa pagpapalakas pa ng ilang infrastruktura na malaki ang epekto sa mga magsasaka sa lalawigan ng Leyte at mga irigasyon. Kabilang na rin dito ang pagsasaayos ng Tacloban Airport na nagkakahalaga ng dalawa at kalahating bilyong piso.
Hangad natin na sa pagdating ng two thousand twenty-six, pagdating ng two thousand twenty-six, matatapos na ito at magdadala ng mas maayos mas, at mas mabilis na serbisyo sa ating mga kababayan.
Siniguro rin ng punong ehekutibo ang pagpapaigting pa ng seguridad sa lugar sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga puwersa ng kapulisan at kasundaluhan. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.